Wawi, oh. Yan, putik. Ah, di kaya. Alis. Di na lang. Yan, tudong ano. Alis. Ah, puta pala. Magbubukid muna tayo. Ano itatanim natin dito?
Palay. Palay. Guys, palay tatanim namin dito.
Oh, gumilalim na doon sa tayo ni Wawi, oh. Yan, matanggal natin yung gitna.
Hoy!
Ha? Hindi na sumayad kanina. Malalim na rin ay, Wawi. May pisto mong yan. Pag nababae, ano.
Ito ba sa may mga bato pala, oh?
Oh, nahinga ang bato.
Kakarga ko na dito.
Ay, wag na, malayo. Papagod tayo maigi niyan.
Hindi yan.
Hindi, pagka ano na lang.
Pag dyan, oh, may bulaw sa dulo.
Mm.
Uy, grabe sa gilid.
Ah, haba ng putik. Mm. Ayos ang daan. Tirahin natin yan. Pagligat niya mahirap. Oh. Ano pa si Wawi, oh, papasok. Ah, po, naglilinis kami. Ah, tanggali, pabababoy natin ang ano.
Hindi mo naman magsasabit na diyan. Hindi na pa siya tinatanggal.
Oh.
Kita mo may tubig. Lalagos yan. Ah! Baboy, makulat.
Tastas ang gitna.
Tingnan mo, bumaba, oh. Eh, man.
May extra pa, oh.
May extra ang hirang dumating.
Ya, haba ng putik. Ha? Diyan lang muna. Tayo mag-ano ito. Kakalkalin natin dyan sa gilid.